Ito yung katotohanan dito sa abroad. Kahit saan ka pa sa abroad, lalo na kung kasama mo yung family mo, yung asawa mo, yung, yung trabahong bahay mo, doble-doble as in marami. Ikaw na yung sumusuko. Hindi uso dito ang katulong kasi pag nagpalinis ka dito, mahal pa yung sweldo na maglilinis sa'yo. Yung sweldo mo, yung kikitain mo sa isang araw, mapupunta lang sa maglilinis ng bahay mo. Baka kulangin pa nga. Kaya dito, kailangan dalawang mag-asawa kayo magtutulungan sa trabahong bahay. Kung hindi kayo magtutulungan, napakahirap na iisang tao lang ang gagawa. Pwede kayong maghiwalay na mag-asawa dahil lang sa trabahong bahay dito. Ang dami. Kita nyo naman yan, ayan. Yan nakikita nyo yung damit na yan, tutupiin ko yan. Ayan. Ngayon, wala man kaming luxury manood ng T V lang. Yung nanonood ka lang ng T V tapos kumakain ng chip o kaya yung, yung papak-papak ka lang ng pagkain. Hindi. Kailangan habang nanonood ka ng T V, may ginagawa kang iba. Yung multitasking ang tawag dito. O habang nanonood ako ng T V, nagtutupi ako ng mga damit at medyas. Lahat ng dapat tupiin, tinutupi ko na. Ayan, no? Natatambakan na kami. Kasi imagine, alas singko pa lang, gising ka na. Magluluto, magsasaing, tapos lilinisin mo pa yung, yung kitchen bago ka umalis, lilinisin mo yung table, ililigpit mo yung pinagkainan. Madalas, wala nang nakakapaghugas ng pinggan sa umaga kasi nag-uunahan kami sa pagpasok. Papasok sa school yung mga anak ko, tapos pagdating ng hapon, papasok pa yung iba sa trabaho nila, part-time job nila, tapos kami naman mag-asawa, papasok na rin sa trabaho. So, kumbaga sa ano, pagdating na lang namin galing sa trabaho or school, doon na maghuhugas ng pinggan. Habang nanonood ako ng T V, ginagawa ko na yung mga ritual ko. Yung mga langis, pinapainit ko na, para ipahid ko sa mga tuhod ko, sa mga kasukasuan kong may rayuma na. So, sa mga kamay kong rina-, rinarayuma. So, kung ano-ano yung mga pinapahid mo sa katawan mo para lang hindi sumakit yung mga rayuma mo sa katawan o kung ano mang kumikirot o namamanhid. Ngayon, ayan o, natatambakan na ako. Minsan nga, mas marami pa dyan ang naka, nakaantay na tutupiin sa akin. Pag walang time talaga, busy, ba, may mga overtime sa trabaho, ganyan. O kaya may mga okasyon na, uh, aatinan ka or pupuntahan ka or may mga lakad kayong papeles, wala kang time magtupi, di ba? Natatambakan ako dyan. As in, punong-puno yung couch na yan. At habang nanonood ako ng T V, pag may time, tinutupi ko yan. Ganyan ho ang buhay namin dito sa abroad. Walang katulong, walang labandera, walang yaya. At napakahirap pa po, lalo na nung maliliit pa yung mga anak ko. Talaga namang wala kang kasamang maglinis, wala kang mauutusan kasi nga maliliit pa sila. Yan ang buhay namin dito sa abroad. Hindi lang dito sa Canada, maging sa ibang bansa. Kaya Kaya nga yung mga may kamag-anak na nasa abroad, tapos nanghihingi kayo ng pera or ano, tapos nagtampo pa kayo pag hindi kayo binigyan. Huwag kayong magtampo dahil talaga namang luluha ka ng dugo at saka <laughs> sasakit ang buong katawan mo sa rayuma bago mo kitain yung pera. So ngayon ay mag-aalas diyes na ng gabi rito. So probably makakatulog na ako mga past eleven na or magto twelve na ng gabi. Tapos alas singko gising ka na nun. Magsasaing, magluluto ng ulam, pagkatapos magpe-prepare na para sa pagpasok sa trabaho. Ngayon, pagpasok mo ng trabaho, uuwi na ako dito ng bahay, babalik mga alas singko na ng gabi or uh, past four o'clock ng hapon. Tapos magbibihis ka, tapos magluluto ka na naman uli, tapos maghuhugas ka ng pinggan, maglilinis ng ano. Minsan pinapalitan ako ng mister ko sa paghuhugas ng pinggan at paglilinis ng kitchen. At pagkatapos nun, mag-exercise ako. Pagkatapos ko mag-exercise, trabahong bahay na naman uli. Tapos yung pag may mga ginagawa ka pang mga papeles, babayarang bills, ang pinakahuling gagawin ko, kung may tutupiin ito nga. Minsan wala na akong time magtupi na naiipon. Kaya habang manonood ako ng T V, yung mga ritual ko, gagawin ko na para makatipid ako sa oras. Kasi kung di ka, kung di ka magdadalawang gawain sa isang oras, halimbawa, yung kung ano man yung pinapahid ko sa katawan ko, eh, sinasabay ko habang nanonood ng T V. Kung ise-separate ko pa yon, yung parang relax na relax ka, wala na ho kaming tulog. Kaya ang ginagawa ko dito, multitasking. Halos lahat ng mga Pilipino rito, multitasking ang gawain, kahit na may ibang lahi. Kasi hindi ka makakasurvive sa, sa abroad kung hindi ka marunong ng sinata-, tinatawag nilang multitasking na pinagsasabay mo yung dalawang ga-, gawain at the same time o yung dalawang trabaho at the same time, basta't kaya mo.
Ito yung aming basement. Ayan. Ngayon, ayan kalat oh. Sa sobrang busy namin dito sa Canada dahil um, kami mag-asawa ay nagtatrabaho. So, ayan. Kita nyo? Ayan. Minsan sa sobrang busy, hindi na namin mailigpit yung mga kalat namin. Pagkagising mo sa umaga, luto, linis, tapos bihis, pasok na sa trabaho. Ayan. So, ayan ho. Ganyan ho karami yung damit namin dito kasi sa sobrang dami ho, hindi ko na naililigpit ng maayos lahat. Kasi nga may full-time job po ako at hindi po ako full-time housewife. Ganun din po ang asawa ko. Hindi lang ho siya walong oras. Mahigit sa walong oras ang trabaho niya araw-araw. Kung di ako nagkakamali, nasa twelve to fifteen hours a day po ang trabaho niya. Ngayon, ayan. Yung namang mga anak ko ho, hindi ko rin ho naman masising magtumulong sa bahay kasi nag-aaral po sila sa university at nakikita ko naman talagang pursigido sila sa pag-aaral. Napupuyat sila sa gabi. Tapos may mga part-time job din po. Ayan. So ayoko naman hong ma-stress sila at kaya ko pa naman yung trabahong bahay at hindi naman ho ako maselan o maselan. Kaya Hindi naman ho kami gaano maselan sa bahay na super, super linis. Ayan. So ngayon, meron akong time. Walang overtime, kaya makakapaglinis ako ng basement namin. Alam nyo ba na sa dami ng nililinis dito, hindi ko kayang linisin yung bahay namin ng araw-araw. May, may ilalaan akong oras. Tuwing weekend lang, ganyan. Tapos minsan sa hapon, ganyan, pag may libreng oras, isang oras, paunti-unti. Halimbawa, ngayong weekend, itong basement. Sa susunod na weekend, kung wala, hindi rin ako busy o wala kaming lakad, yung, yung main floor naman po. Tapos minsan naman, sa susunod na ano na naman uli, yung ano, once a week lang ho ako naglilinis, tapos isang parte lang ho ng bahay sa sobrang busy namin. Ngayon naman, mamamatay ka naman dito ng maaga kung aabusuhin mo yung katawan mo sa sobrang linis. Kasi nagtatrabaho po kami, nag-go-overtime din pag kailangan. So, ayan o. Oh. Ang dami po namin damit, no? Kasi ho, kaya maraming damit. Kasi ho, nag, nagbibihis kami dito. Ay, hindi pala nagbibihis. <laughs> Yung mga damit namin gamit dito, maraming klase. Marami po kaming mga damit kasi dito sa Canada. Ah, maraming klase ng kasuotan ng kailangan namin. May pang-winter kami, yung makakapal na jacket. Imagine nyo, ang, ang daming space na uubusin yon. So, buong, kami buong pamilya, may pang-winter jacket. At hindi lang ho iisa yung pang-winter jacket ng kada tao. Minsan dalawa, tatlo kasi depende po dun sa pangangailangan mo sa trabaho mo kung anong jacket ang gagamitin mo or anong jacket ang gagamitin mo naman sa pagpamamalengke or sa trabaho. Meron din hong panglakad, ganyan. Ngayon, iba pa ho yung pang-fall, yung hindi gaano makapal na sweater. Yung fall ho at saka spring, medyo malamig pa rin ho yun. Zero, ganyan, plus two, plus three lang, plus seven. So, yung mga suot namin sa ganun, sweater naman. Ganon din ho sa mga sapatos, ganon din. May pang winter, may pang summer, may pang spring, may pang mainit, may pang tsinelas, may win-, may boots. Ganon, gayon, ganon din ho yung sa pang summer namin, iba pa yung sinusuot din namin. Kaya ho yung damit namin, matrabaho. Kaya minsan ako na yung nagsasawa sa kakatupi tsaka kakatabi. Itatabi ko yung pang winter ngayon kasi paparating na yung summer. Tatabi ko yung pang summer kasi paparating na yung winter. Talaga nakakapagod. Ngayon, nilalaanan ho namin ng oras yung kalusugan namin mag-asawa at hindi ho namin nilalaan lahat sa trabahong bahay o trabaho na panghanap buhay. Kasi ho, aanhin mo pa yung pera kung, kung ikaw may sakit. Yun ho ang importante sa amin, malusog kami.
So, ayan pa lang yung aking nalinis talaga. Ayan, talagang, ngayon, eto, ayan, naayos ko na yung mga nakahanger, nakaayos na siya. Yan, ayos na ayos na. So, yan, yung mga alikabok. Lahat ng duming kailangan linisin, naalis ko na. Kaya lang, ano pa lang to? Wala pa yata sa one-tenth nung dapat kong tapusin. Eh, ngayong ano na to, itong taon na to, medyo hindi na ako gaano busy sa pag-overtime. Wala nang overtime. So, makakapag-focus ako sa paglilinis ng bahay kada pagkatapos kong umuwi ng work. Hindi kagaya dati pagkagaling ko sa work, mag-overtime uli ako sa bahay. Ngayon, um, may time ako. So, inunti-unti ko. Sabi, gaya ng sabi ko sa inyo, hindi ako nagsisinungaling. Ang paglilinis ko ng bahay ay hindi isang araw lang. Kailangan unti-untiin ko. Sa dami niya, kada uwi ko pagkagaling ko sa aking eight hours na trabaho, kakain, tapos maglalaan ako ng isang oras, dalawang oras sa, sa mga paglilinis na ganito kasi magluluto pa ako eh. Yun lang, ubos na yung oras ko. Kaya ito muna yung tatapusin ko kasi hindi ma, hindi matatapos yung video ko kung talagang lahat ipapakis, ipapakita ko sa inyo ng one time kung gaano karami yung trabahong bahay namin sa abroad. Ayan, sa dami ng damit namin na pang winter, pang fall na damit, pang spring, pang summer, pang lakad, talagang hindi na kasya yan, no? Halos puno yung basement namin ng mga damit. Yan, iaayusin ko pa yan, ibabox ko. Ito, ilalagay ko sa mga bihisan namin, yan yung mga daily clothes namin. Yan, naayos ko na yung mga stuffed toy, mga unan. So, ang susunod kong project, yung mga damit namin panglakad, kailangan maayos ko at malagay ko sa mga ganyan sealed na box. So, aayusin ko yung mga kumot na makakapal, yung mga, may mga bago pa doon or halos hindi pa gamit. Aayusin ko lahat yan, kaya lang unti-unti. So, sa susunod na video, abangan nyo uli. At huwag nyo pong kalimutang i-like ang video na to kung kayo'y nasiyahan at mag-subscribe po sa aking channel para sa suporta.